Naghahanap ka ng affordable, comfortable at sulit na hotel dito sa Masbate. May sariling minibar, masasarap na pagkain at malapit sa tabing dagat ay may recommended kami na paniguradong magugustuhan mo. Ito na nga ang pinakasikat na hotel sa Masbate. Welcome to Caris Hotel! Kung nagbabalak ka na pumunta sa Masbate para mag-island hopping sa mga sikat na tourist spot tulad ng BurubungkasoIsland, Catanduan Falls o ang kilalang BuntodMarineSanctuary, o baka naman nais mong ma-experience ang nakakaaliw at intense na Rodeo Festival habang kumakain ng sikat na MasbateDelicacy, ang Carmelado. Perfect na perfect ang Caris Hotel para sa iyo dahil malapit lang ang hotel na ito sa tabing dagat at madali ka lang makakapunta sa mga nabanggit na island. At kung sa lungsod naman, napakalapit din ito sa sentro.
Madami tayong makikita dito. Napakaganda dito sa Masbate City.
Kaya't suwak ang lakad anumang uri ng biyahe. Tatlong palapag nga ang hotel na ito at marami kang pagpipili ang kwarto depende sa pangangailangan mo. Kaya naman, agad ko nang nilibot at inisa-isa ang lahat ng kwarto sa hotel na ito. At ako ay napaunlakan naman ng napakabait na staff nila.
Ah, this is standard room, sir.
Dito nga sa standard room ay meron ng dalawang malalambot na kama, fully air-conditioned, may T V pa at ang ganda ng view.
Dagat na yan, di ba, madam?
Yes po.
May complimentary bottled water, mugs, kape at water heater. Kaya kahit simpleng staycation ay kumpleto na rito. At standard room pa lang yan dahil meron din silang family room na kasya buong barangay, este kasya buong pamilya. Maluwag, komportable at talagang nakadisenyo para sa family bonding. Para naman sa mga solo travelers, meron din silang single room. Simple pero sulit, lalo na kung quick stop over ka lang dito sa Masbate. Meron ding economy room, komportable para naman sa tatlong tao. At nariyan din ang kanilang suite room
Ah, ito po, sir. Ah, suite room po, sir. two thousand two hundred po, sir.
na kung gusto mong mala-elegante at mas premium ang datingan. Isa sa mga nagustuhan namin ay ang pagiging hospitable ng staff. Ramdam na ramdam mo agad ang genuine Filipino hospitality mula sa pag-check-in hanggang sa pag-check-out. Hindi nakapagtataka kung bakit marami silang natatanggap na parangal. Dito rin madalas ginaganap ang iba't ibang mga events at naging puntahan na nga ito ng ilang mga sikat na celebrities.
Sa Caris Hotel Restaurant, Tapos dyan po kami uh, nag-breakfast kanina.
So if you're planning to visit Masbate, whether for business, family bonding, or just to explore the beauty of the island, Caris Hotel is a solid choice. Caris Hotel feels like home in Masbate. Kaya ano pang hinihintay mo? Book now at Caris Hotel. Huwag kalimutang i-like and follow us for more hotel reviews. See you in the next adventure.
Hey, business owners! Are you ready to showcase your unique destination? Do you own a resort, restaurant, or attraction that deserves the spotlight? Now's your chance to showcase what makes your place truly unforgettable. Travel to Bicol is on the lookout for the most breathtaking destinations and one-of-a-kind experiences. Let's put your business on the map and inspire travelers to visit. Partner with us and let the world discover your story. Together, we'll create stunning content that captures the heart of your destination and leaves a lasting impression on visitors. Let's make it happen. Message us on Facebook or give us a call today. Be seen, be remembered. Let's collaborate.